Sa simula, noong madilim at walang laman ang lahat, may isang pambihirang bagay na mangyayari. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga ng liwanag. Isipin ninyo ang unang sinag na lumusot sa dilim, pininturahan ng sansinukob ng kulay. Nakita ng Diyos na mabuti ang liwanag, at inihiwalay niya ang liwanag sa dilim. Sa ikalawang araw, sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakan sa pagitan ng mga tubig upang paghiwalayin ang tubig sa tubig. At kaya, nabuo ang langit, isang napakagandang asul na kalawakan sa itaas ng lupa. Ang ikatlong araw ay nagdala ng lupa at masaganang halaman. Hayaan ang lupa na maglabas ng halaman, sabi ng Diyos. Naisip niyo ba ang mga unang puno na umaabot sa kalangitan? Ang kanilang mga dahon ay kumakaluskos sa hangin. Sa ikaapat na araw, sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa kalawakan ng langit upang paghiwalayin ang araw sa gabi. Ginawa ng Diyos ang dalawang malaking ilaw, ang mas malaking ilaw upang mamahala sa araw at ang mas maliit na ilaw upang mamahala sa gabi. Ginawa rin niya ang mga bituin. Isipin ninyo ang mainit na sikat ng araw at ang banayad na liwanag ng buwan na nagpapaliwanag sa batang mundo. Sa ikalimang araw, ang mga tubig ay napuno ng buhay at ang mga ibon ay lumipad sa kalangitan. Hayaan ang tubig na mapuno ng mga nilalang na may buhay, at hayaan ang mga ibon na lumipad sa itaas ng lupa sa buong kalawakan ng langit. Ang ika-anim na araw ay nakita ang paglikha ng mga hayop sa lupa. At pagkatapos ay may isang bagay na talagang espesyal na nangyari. Gawin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, sabi ng Diyos. Kaya nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Sa larawan ng Diyos nilikha niya sila, lalaki at babae nilikha niya sila. At binasbasan sila ng Diyos, binigyan sila ng kapangyarihan sa buong lupa at sa mga nilalang nito. Sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos mula sa lahat ng kanyang gawa. Binasbasan ang araw na ito at ginawa itong banal. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, salamat sa kagandahan at hiwaga ng iyong nilikha. Tulungan mo kaming maging mabuting tagapamahala ng kahanga-hangang mundong ito. Amen.